Para sa corner. Yan. Ganda dyan. Pero so far sa flyover, walang nagawa dito sa flyover. Yan, grabe yung traffic dyan, no? Nagbi-build up ng traffic dito. Yan yung traffic dito. Yan, papunta ng north. Grabe yung traffic. Nandito ang uh, umaga. Kaya grabe yung kalbaryo dito sa nagla. Hello mga kabarkads, once again this is R P V Moto Travel Vlog. And mga kabarkads, ating i-update naman itong Maa Flyover project kasi nag-viral ito dito sa nilagay na tarpaulin dito. Nilagyan siya ng other week, may tarpaulin nilagay dito na yan, nakalagay doon is inipit ng administrasyon ang project dito sa Davao City. Isa na itong Maa Flyover. Kasi hanggang ngayon is walang nagtatrabaho daw dito. Yan o, sa paano dito sa D P W H is may nagtatrabaho na daw. Pero sa pagkangayon, as of seven, maaga pa man tayo, wala pa rin nagtrabaho dito. Banda. Yan. Walang kuwan, kahit yung railings lang. Kahit itong backhoe dito, nandito pa rin. Itong backhoe dito, hindi pala naka-move ito dito na area. Kasi siguro dyan may right of way pa na matamaan dito sa area. Yan. Ngayon is wala tayong nakita na trabante dito sa nagtatrabaho. Ewan ko doon doon sa kabila. Yan, titingnan natin doon kung meron ba kasi controversial ito ngayon eh. Dapat daw kahit kuan is yung railings dyan sa taas, oh, na trabaho na yan. Yan kasi para bang matapos dito na area, matapos itong widening dito, at least yung tulay, yung ramp na lang ang kulang. Yung tulay, ay yung flyover is kompleto na. Yan, tapos yung mga poste dito sa Davao Light, ililipat pa ito. Yan, titingnan natin dito sa unahan.
Yan mga kabarkads, nakikita natin dito mga kabarkads is may mga tambak dito at saka doon sa harapan, nag, nagsimento na din doon sa widening. Yan doon sa harapan. Yan itong mga kwan dito, pero sa flyover so far is walang nagtatrabaho dito sa flyover. Yan ang tinitira nila is itong itong widening dito. Ano, may mga kwan ginawa dyan, ah, sa harapan. Yan, may kwan dyan sa harapan, nagbubuhos dyan sa harapan. Kaya kung kasi pangit yung daanan papunta doon mga kabarkads. Yan, maalikabok, tapos pangit yung daanan, hindi inayos. Kaya yung takbo ng sasakyan dito is mahina. Kung kahit ganyan yan, ginanda na yung, gina-script yung daanan dyan, di yung takbo ng sasakyan is mabilis. Yung takbo, hindi mabagal kasi maganda yung daanan. Kaso lang is, pagdating mo doon, is sira-sira yung daanan. Kaya yung ano, katulad dyan, oh, magdaan dyan is talagang magmiminor yung sasakyan kasi sira yung daanan. Yan, tapos dito banda is hindi madaanan, kaya yung traffic doon, oh. Grabe yung traffic doon. At saka dito, yan, hanggang ngayon is hindi pa sila nakakuan, pero yung poste dito is nalipat na.
Dito na lang banda. Ay, parang, parang last lang pala ito dito. Isa lang yung buhos dito at saka ito. Bali two lanes kasi nag-finish na sila. Itong corner niya. Daanan ng tao lang pala dyan. Daanan ng tao na lang ito. Dito. Daanan. Ito lang yung kalsada. At saka dito, isisemento nila. Bali two lanes lang dito. At two lanes doon sa kabila. Itong daanan to ng flyover. Yan. Kasi nagkuha, nalagay na pala sila ng kuha, no? Gutter para sa tubig. Yan, dito lang pala yung bubusan nila. Kaya doon two lanes lang pala ito. Yan. Yan, may mga trabante ngayon dito. Naglalagay ng kuwan. Yan ang nagdadala ng kuwan itong itong kuwan na nagde-deliver ng mga mga kuwan pala ito. Ito yung ginagawa nila dito. Itong yan. Tapos dito is nagtatambak sila dito. Pero paano, useless din yung tambak dyan. Kasi hindi ma daan, hindi pa rin matapos kasi hindi makalagay ng ng railings, hindi makalagay ng railings dito eh. Ay railings, hindi makalagay ng modular blocks. Yan. Ito na yung kuan nila eh. Trabaho nila dito papunta doon. Yan. Ang kuan dito isang widening lang. Itong widening lang dito ang kinukuha nila. Tinatrabaho yan, no? Ito yung nilalagay nila dito is itong mga kuan para yung gutter, yung yung corner niya para sa drainage system yan, no? Ito yung tinatrabaho nila dito. Ito na yung dinadala para sa corner. Yan. Yan lang yan. Pero so far sa flyover, walang nagawa dito sa flyover. Ang grabe yung traffic dyan, no? Nag-build up ng traffic dito. Yan yung traffic dito. Yan, no? Papunta na ang north. Grabe yung traffic.
Dito ang uh, umaga. Kaya grabe yung kalbaryo dito <laughs> na naglagay siya ng tarpaulin. Kasi tuwing umaga, ganito yung mangyayari dito. Dito sa katrabahan ng traffic. Kasi bumalik na naman yung traffic dito eh. Time check is alas siyete ng umaga. Ganito naka-traffic dito. Dito sa may mga flyover. Kaya marami yung irritable dito. Ilang taon na yan na ganito. Kaya naglagay talaga ng tarpaulin dyan. Ah, kumusta na ba? Yan yung project dyan sa Maa Flyover. Siguro mga kabarkads, ito lang yung update natin. Natin lang dinaanan ito, itong Maa Flyover. Akala ko dahil sa nag-viral dyan, based sa D P W H, hindi na hinto yan. Tuloy pa rin yung trabaho. Especially itong right of way. Isa na nakaproblema dyan. Yung right of way sa both side na kalsada ng flyover. So far, itong flyover is wala pa rin na trabaho. Nakita natin walang mga improvement. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.